Good day, mga kabaro. Yan, may isi-share na naman ako sa inyo, mga kabaro, na isang 5 piso na may error, mga kabaro. Yan. Yan, pag nakikita nyo yung piso niya, mga kabaro, yan, makikita nyo imbis na ay para siyang P. Saka yung S niya, saka yung O ay burado na. Pati yung 2001 niya, mga kabaro, yung 200 ay burado, pero yung 1 niya, mga kabaro, yan oh, napakaganda ng pagkagawa ng 1. Yan. Tapos yung reverse niya, yan. Parang melted na rin yung ano niya, mga kabaro, itong ano niya, itong araw niya, yun, itong bundok, parang melted siya, mga kabaro, yan. Saka yung gear niya, hindi pareho yung shape, para siyang melted, mga kabaro. At saka yung Pilipinas niya, mga kabaro, kita niyo yung Pilipinas niya, yung pili saka yung S, napakanipis. Yung pena ay napakakapal, mga kabaro, yan oh. Ang ganda niya, mga kabaro. Yan. Unlike dito sa pakita ko sa inyo na common, mga kabaro, na 2001 din. Yan. Napakaganda ng 2001 na perfect, mga kabaro. Yan. Hindi siya error. Yan, napakaganda. Pag ikumpara nyo sa itong isang 5 pisong may error, mga kabaro. Yan. Pagdating niya sa reverse niya, mga kabaro, yan. Ito yung error. Ito naman, yun ang reverse niya na napakaganda. Yan, perfect siya, mga kabaro. Yan. Yan, yung pinaka-gear niya ay hindi pareho ang laki, pero yung perfect, mga kabaro, yan. Perfect ang pagkagawa ng kanyang gear. Yan. Saka yung cogwheel niya, mga kabaro, medyo yan, mataba to, ito hindi masyado. Yan. Yan ang diferensya ng ating common saka itong may error, mga kabaro. Yan, oh. Yan. Error na 5 piso. Ito yung mga hinahanap na mga kolektor, mga kabaro. Yan, kung meron kayong ganyan, yan. Pero itong sa akin, mga kabaro, ibibenta ko rin ito pag may gustong bumili. Yan. Error coins, mga kabaro. Yan, napakaganda niya. 5 piso. So, sana ay nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na 5 piso na error, mga kabaro. No, maraming salamat.